Kabanata anim. Isiniwalat ni Nephi ang mga bagay ng Diyos. Ang layunin ni Nephi ay hikayatin ang mga tao na lumapit sa Diyos ni Abraham at maligtas. Mga anim na daan hanggang limandaan siyamnapu't dalawang B C. Versikulo one. At ngayon, ako si Nephi ay hindi nagbibigay ng talaang kanan ng aking mga ama. Sa bahaging ito ng aking talaan, hindi ko ito ibibigay kahit kailan sa mga laminang ito na aking sinusulatan, sapagkat ito ay ibinigay sa talaang iniingatan ng aking ama, kaya nga hindi ko na ito isusulat pa sa akdang ito. Sapagkat sapat nang sabihin ko na kami ay mga inapo ni Jose. At hindi mahalaga sa akin na ako ay masusing magbigay ng buong ulat ukol sa lahat ng bagay ukol sa aking ama, sapagkat ang mga iyon ay hindi maisusulat sa mga laminang ito, sapagkat nais kong magkaroon ng puwang upang maisulat ko ang mga bagay ng Diyos. Sapagkat ang kaganapan ng aking hangarin ay mahikayat ko ang mga tao na lumapit sa Diyos ni Abraham at sa Diyos ni Isaac at sa Diyos ni Jacob at maligtas. Sa makatwid, ang mga bagay na nakasisiya sa sanlibutan ay hindi ko isusulat, kundi ang mga bagay na nakasisiya sa Diyos at sa kanila na hindi makamundo. Sa makatwid, ako ay magbibigay ng kautusan ng aking mga binhi na huwag nilang lalagyan ang mga laminang ito ng mga bagay na walang halaga sa mga anak ng tao. Man, ano na-gets mo dun?
Yun lang.
Mm-mm.
Ikaw.
Ikaw, ako na kasi.
Ano? Parang yung sa unang basa mo, naisip ko na hindi ni Nephi isinulat lahat ng mga ano ng tatay niya. Parang ano, para sa akin, halimbawa ako, magka mayroon ako ng anak.
Mm. Mm.
Yung buong buhay ko, uh, concern yung anak ko, pero magkakameron siya ng sarili niyang buhay. Ang importante lang dun na malaman ni baby na kung paano sumunod sa Diyos.
Oo.
Kasi once na alam niya kung paano sumunod sa Diyos, hindi lang siya basta mag, uh, parang aasa lang sa akin. Independent yung kanyang pananampalataya.
Okay.
So although, although si Lehi ay Sobrang gaganda ng kanyang ginawa nung time nila sigurado.
Mm.
Kumuha lang siya ng mga tala, yung mga ano, mga record na yun. Kumbaga, yung si Lehi, sumulat siya ng sarili niya. Pero si Nephi may sarili siyang ano, uh, ginawa.
Mm.
Gumawa siya sa sarili niya. Yung kanyang sariling pananampalataya, ginawa niya ng ano, ng tala.
Ang ano dito ay ano, parang halimbawa pag tayo, di ba pag nag-diary ka, usually kailan ka nagda-diary?
Mm. Pag masaya.
Pag sobrang saya mo, may, ako talaga, hindi ako nagda-diary. Nagda-diary lang ako pag na-touch ako ng spirit, yung talagang alam ko na nandun yung, na nakita ko yung kamay ng Diyos. Doon ko lang sinusulat. Parang dito rin kay Nephi. Yung mga nakita niya na para sa Diyos, na makakatulong sa mga tao, na mas makilala nila yung Diyos, yun lang yung sinulat niya.
Mm.
Kasi yun lang yung importante. Parang anak mo din, kung ano lang nakita niya na ginagawa mo tungkol sa simbahan, yun din yung ma- makukuha niya.
Mm. Kaya, kaya lahat ng nakasulat dito sa scripture, lahat yan word by word siguro, or bawat isang pangyayari ay napaka-importante.
Matatandaan niya yun. Hmm.
Kasi yan lang yung nakasulat eh.
Correct. Tsaka sabi niya, ang sinulat lang niya, yung makalulugod sa Diyos.
Hmm.
Tsaka para mahikayat yung mga tao na maniwala.
Tsaka hindi lang kwento.
Hmm. Tsaka hindi lang yung magaganda. Pati yung masasamang nangyari, di ba? Pero makikita mo doon yung kung paano siya tinulungan ng Panginoon.
Hmm. Hmm.
Sa lahat ng trials niya. Sa lahat ng triumph niya. Mas marami pa nga yung ano eh, yung trials niya na isinulat.
Hmm.
Kaysa doon sa mga halimbawa happenings, hindi nga siya nag-set birthday nila or kahit ano. Nagparty ba sila? Hindi. Nagse-celebrate sila pag nag, natagumpayan na nila yung mga pagsubok. Pansinin mo.
Hmm. Tapos ang party nila, maggagawa ng altar tas magdadasal.
Hmm, di ba? Gagawa ng dambana.
Um, um.
Hmm.
So pwede natin gawin yun sa ating family.
So, ano yung word of the day natin?
Gumawa tayo ng dambana para sa Diyos.
Paano, hindi tayo gagawa physically.
Ano naman.
Pero paano?
<laughs>
<laughs> Paano mo gagawin? <laughs> In how, in what way?
Paano ba yun? Ano bang klase yun? Yung paggawa nila ng dambana?
Paki-explain. Sila kasi physically gumawa sila ng dambana, talaga nag... Uh,
Para?
kasi noong panahon yun, bago pa ano, ang ano pa nila, Law ni Moses pa sinusunod nila eh.
Hmm.
Physical sacrifices pa rin sila eh.
Hmm.
Eh ngayon naman hindi na tayo physical sacrifice. So yung dambana natin, mm, yung way natin ng pag, um, pananam, ano yun?
Yung sarili natin. Individual.
How do you say it in Tagalog?
Pananampalataya?
<laughs> Yung paano sila mag-worship.
Ano? Pag-worship.
Ano sa Tagalog yun? Siguro, yun.
Pagsamba.
Kung paano tayo mag-prepare. Halimbawa, kagaya ngayon, isimba tayo. Yun yung dambana natin eh. Paano mo i-prepare sarili mo para mag sumamba sa Panginoon.
Mm.
Diba? Hindi, sa halip na gagawa ka ng bato, mangongolekta ka. Tatanggalin mo naman yung mga bato sa sarili mo para makapag-worship ka. Parang ganun. Physically, may gagawin, ginawa sila. Ikaw naman spiritually, may gagawin ka. Alright?
Alright.
So, yun yung kuha ko ngayon.